Magtatayo kami ngayon mga kabayan ng antina sa ibang lugar. Ayan. Yan, di ba ito mga kabayan, tinanggal na namin sa ibang lugar to. Ngayon, ililipat na naman naman sa ibang barangay. Ayan, si Nitsi mga kabayan, no, hinahanda na. Kasi yung iba, may kalawang na dito mga kabayan. No. Di ba, pipinturahan namin ng bago. Yan, pero ito mga kabayan, mga kapal yan. Schedule forty yan. Yan, pininturahan namin ng ganyan lang mga kabayan para mabilisan. Yan, okay na mga kabayan. Loaded. Ayan, ang itatayo namin doon mga kabayan. Apat na tubo. Ayan, pinauna ko na sila mga kabayan. Ako, magmumotor na lang ako. Ayan, alis na ako mga kabayan. Malayo-layo rin mga kabayan yung pinaglagyan nila ng antina. Yan, bago ako didiretso mga kabayan, dadaan muna ako dito sa Nyugan. Titingnan ko mga kabayan yung pinapalinis ko dyan na bago.
Ayan, may pinapalinis akong bago dito mga kabayan. Kasi matataas na naman. Ayan yung mga nyug ko mga kabayan, oh. Ito, ang ganda ng dahon nito, oh. Green na green. Tuy, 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 tuy. Tuy, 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 tuy. Tuy, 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 tuy. Ayos na mga kabayan, oh. Hinarangan yung kalamansi, tinitira ng kambing. Ini pala ang pinainot, Chel. Yan naman avocado. Tinitira ng kambing. Mapapantat ako?
Ah.
Mapapantat. Tingnan ko yung tinatayong antina. Ayan mga kabayan si Manay Bobo. Ito yung pinapalinis kong sunod mga kabayan, oh. Tapos itong tanglad ikakalat dito para dumami. Yan ngayon tuloy na ako. Baka matapos na nila yun mga kabayan. Kasi halos nauna na sila ng kuan, mga limang oras na siguro silang nauna. May pinauna palang iba si Manay Bob. Yan, ito yung binilin ko doon sa maglilinis kasi matataas na naman mga kabayan. Para kahit tanglad man lang dumami dito. Yan, diretso mga kabayan. Isang buwan lang kasi mga kabayan yung damo, matataas na naman. Kaya yung ibang mga pinagawa ko dyan, tapat lang ng nyog. Yung pinalinis ko. Yan, sa kanila mga kabayan, inispray ng pamatay damo, natutuyo na. Ayan oh.
Titingnan ko lang sila dun mga kabayan. Tapos maghahanap ako ng pwedeng bahay na pagsaksakan ng kuryente doon sa malapit sa tower na igagawa namin. Malayo-layo rin to mga kabayan. Nasa five to six kilometer siguro to. Ayun, tapos ito, ganito lang yung daan mga kabayan ha. Wala kang makikitang bahay, puro lang nyugan. Ayan, walang mga katao-tao mga kabayan. Bundok talaga to. Pababa ito mga kabayan. Yan, malapit na ako mga kabayan. Ayan na, nakikita ko na yung tinatayo nila. Ayan na mga kabayan, oh. Ilang tubo na kaya to? Ito mga kabayan yung ginawa nilang talian, oh. Yan, hindi na ako nakasama mga kabayan sa pagkuhan niyan, pagbuhos niyan. Ayan, ito mga kabayan, oh.
Babayan naman na naman.
Parang pagod na pagod si Biboy ah.
Sige. Sagada na.
Ayan mga kabayan oh. Nakapatong lang ito sa malaking bato.
Ayan, panduwa hali sa taas. Panduwa. Ayan.
Ayan mga kabayan, si Nitsuki oh.
Pagod. Okay na yan.
Ilang tubo na ito bro?
Tulo.
Pang-apat ito.
Iyo.
Dalawang dugtong pa pala mga kabayan oh.
Dahil na maabot yan. Kabangat na lang. Bye, digdi. Sa bago.
Ayan mga kabayan oh.
O pogi.
Tuwid na tuwid yung pagkakagawa mga kabayan. Tapos ang kagandahan nito mga kabayan, hindi lang nakatali sa mga nyog. Yung iba kasing antina namin nakatali lang sa nyog. Pero yan, talagang nagbuhos kami dyan mga kabayan. Yan, may pupuntahan lang ako doon mga kabayan. Yung may-ari nitong kuwan na to. Yung may-ari niyan mga kabayan, budiga na yan oh. Makikiusap ako na kung pwedeng makilagay ng kuryente dyan.
Naga City.
Ayan mga kabayan oh, ganda oh. Kaya na siguro yan bro. Isa na lang.
Kaya na ta. May waso ng agi. Kita tuman sa ba, ano ta.
Kaso ang problema yung turo. Kung makakakuha dyan ng internet.
Madugtong kita, ang radyo kanturo, ito lang ilaog.
Ah, sige sige. Kasi yan mga kabayan, kuha na yan, tatlong tubo na yan. Di bali pag nagmagdudugsong po silang dalawa, pang apat na tubo.
Imapa mo, tol. Imapa mo ang turo sa kaini. Tanganing ang tutok ang radyo, sakto duman.
Iyo.
Ayo, pwede mo na ako tol.
Yan, hindi namin mga kabayan na idugtong pa yung isang dugtong, yung pang apat. Yan, dapat may dudugtong pa yung mga kabayan, apat na tubo yan. Ngayon, itong naikabit namin, tatlong tubo at kalahati lang. Kasi nagkulang mga kabayan yung binili kong alambre. Yan, ngayon, dahil hindi na kami makapagdugtong maaga pa naman, pina, pinakabit ko ng mga kabayan yung fiber, ayan o. Ayan, nakaabang na siya mga kabayan. Yan, nilalatag na nila Brad Kinit, saka ni B-Boy. Ayan mga kabayan o. Doon siya natali sa poste na yan, papunta na doon sa mga maraming bahay. Ayan mga kabayan, naikabit na rin namin yung radyo, ayan sa taas. Kaso hindi pa yan gumagana kasi wala pa kaming kuryente dito. Pero itong katabi na ito mga kabayan, na bahay na yan, pumayag na na dyan kami sa kanila makikonek ng kuryente. Yan, di bali sabi ko maglalagay na lang ako ng submeter. Yan, okay naman sa kanya mga kabayan.
Yo, sa Irok. Kita sa Irok sumasakay si Piboy. Ito. Oh.
Ayan, uwi na mga kabayan. Ayan, si Nitsky nauna. Paahon to mga kabayan. Paahon na pasigsag. Ano boy, wala tayong naiwan boy.
Wala.
Yung itak dala-dala mo.
Oo.
Yung flies.
Oo.
Baka may tools tayong naiwan dun, bukas wala na yon. Nasa tabi ng daan yun boy.
Yeah.
Ayan, dito na kami mga kabayan. Nakauwi rin. Boy, bukas boy. Salubong yung mga aso to mga kabayan, oh. Hawakan mo boy si Coco boy, baka masagasaan. Coco! Chay, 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 chay. Coco! Kilala ako mga kabayan na kahit naka-helmet ako. Coco! Chay, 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 chay. Chay, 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 chay. Chay, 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 chay. Kilala ako ni Coco mga kabayan, oh. Kahit naka-helmet ako.
Sabi ko tumuso.